Noong Setyembre dalawampu't anim, isang libo siyam na daan at walumpu't tatlo, halos buong mundo ay nasa bingit ng pagkawasak. Panahon iyon ng Cold War, kung saan ang Amerika at Soviet Union ay parehas may libo-libong nuclear weapons. At isang maling pindot lang, pwedeng magtapos ang mundo. Sa gitna ng tensyon, may isang lalaki na gumawa ng desisyong nagligtas sa sangkatauhan. Isang lalaking halos walang nakakaalam. Si Stanislav Petrov. Si Petrov ay isang duty officer sa isang secret Soviet military base malapit sa Moscow. Trabaho niya, bantayan ang mga satellite na nakatutok sa Amerika upang malaman kung may paparating na nuclear missile. Ngunit sa madaling araw ng Setyembre dalawampu't anim, biglang umilaw ang alarma. Ang system ay nag-report. one U A missile launch. Lahat ng sundalo sa paligid niya ay nataranta. Makalipas lang ang ilang segundo, nagpadala ulit ng alert ang computer. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Limang missiles mula Amerika raw ang paparating sa Soviet Union. Ang protocol ay malinaw. I-report agad para makapagsimula ng counterattack. Pero nagduda si Petrov. Sabi niya sa sarili, kung totoong aatake sila, hindi lang lima. Dapat daan-daan. Kaya hindi siya sumunod sa utos. Pinili niyang maghintay. Lumipas ang ilang minuto ng kaba at katahimikan. Walang sumabog. Walang dumating na missile. Ang system ay nagkamali. Ang nakita ng satellite ay sinag ng araw na tumama sa mga ulap, na inakala ng computer na nuclear launch. Dahil sa isang lalaking hindi agad naniwala sa makina, nailigtas ang mundo mula sa posibleng giyera nuklear. Hindi siya ginawaran ng medalya. Ngunit makalipas ang ilang taon, nalaman ng buong mundo ang kanyang ginawa. Tinawag siyang The Man Who Saved the World. Isang tahimik na bayani, hindi sa larangan ng labanan, kundi sa desisyong manatiling kalmado sa gitna ng takot. Oko Satellite System. Ang early warning satellite system ng Soviet Union na nagde-detect ng mga missile launch, dito nagmula ang maling alarma noong isang libo siyam na daan at walumpu't tatlo. Radar consoles at C R D monitors. Mga lumang uri ng screen na gumagamit ng cathode ray tube, parang A Z, na nagpapakita ng radar signals. Analog communication radios. Ginagamit ng mga opisyal para sa direktang ugnayan sa Moscow Command Center. Red Phone Line, Hotline. Direktang linya sa pagitan ng leader ng Soviet Union at presidente ng Amerika para maiwasan ang miscommunication sa panahon ng krisis. Missile silos at launch keys. Mga underground facility kung saan nakaimbak ang mga nuclear missiles. Dalawang opisyal ang kailangang sabay na magpasok ng susi para mag-launch. Military uniforms ampersand rank badges. Karaniwang kulay olive green o gray, may mga medalya at insignia na nagpapakita ng ranggo sa Soviet Air Defense Forces.